Mga apo, lumapit kayo. Huwag kayong mahiya. Ang apoy, mas malinaw kung malapit ka. Nakikita ko sa mga mata ninyo, iba ang hanap ninyo ngayong gabi. Hindi mga kwento ng kabataan ko. Hindi mga payo tungkol sa palay o sa isda. Gusto ninyo ng kwento ng hilakbot, ng mga lihim na hindi sinasabi ng matatanda. At kung iyon ang gusto ninyo, ay nako, pagbigyan ko kayo. Pero tandaan ninyo, ang kwentong ito, hindi kathang-isip lamang. Totoo ito. At ako mismo ang nakasaksi. Ako si Isko, 72 na ngayon. Dito na ako tumanda sa Quezon Province, sa gilid ng kagubatan kung saan malapit ang mga bundok at ilog na madalas may dalang kababalaghan. Bata pa ako nang maranasan ko ang isang gabi na kahit ngayon, kahit ilang dekada na ang lumipas, ay hindi ko pa rin makakalimutan. Nangyari ito nung ako'y 16 anyos. Gabi ng pista, nagkayayaan kaming magkakaibigan na pumunta sa baryo sa kabilang bundok, sa may Atimonan. May sayawan doon. At siyempre, kami na mga binata, sabik makakita ng mga dalagang naglalakad sa ilalim ng mga banderitas. Pero ang daan papunta roon, ay naku, mapanganib. Kailangan mong tawirin ng isang matandang bahay na iniwan na ng may-ari. Tapos ay dadaan ka sa kakahuyan halos walang buwan ng liwanag. "Ano ba naman yan, Isko?" sabi ng kaibigan kong si Pedro noon. "Lagi kang takot sa mga kwento ng matatanda. Tara na." At dahil ako ang pinakamabagang lalaki sa tropa, hindi ko kayang magpakita ng takot. Kaya sumama ako. Alas 7 ng gabi, dumaan kami sa harap ng bahay na yon. Isang lumang bahay na bato, dalawang palapag, may sirang bintana at may mga haliging nababalutan ng lumot. Ang sabi ng mga matatanda, dati raw itong pagmamay-ari ng isang Kastilang praile na biglang nawala isang gabi. Wala nang bumalik na pamilya at naiwan na lang siyang nakatirik doon, parang kalansang ng lumang panahon. Habang dumadaan kami, narinig namin ang kaluskos mula sa loob. Parang may naglalakad sa sahig na kahoy. Tawa lang kami ng tawa noon, pilit tinatapangan ang loob. Pero ako, mga apo, napansin ko ang isang anino sa bintana, mahaba, payat, at parang nakatingin mismo sa amin.
Sabi ko kay Pedro, "Pare, may tao sa loob." Sagot niya, "Guni-guni mo lang, halika na." At tumakbo kami papunta sa gubat. Ang gubat na yun, ibang klase. Makapal ang mga puno ng nara at balete. At ang hangin, parang may dalang bulong. Hindi pangkaraniwang ihip, kundi parang mga tinig na nagmumula sa kung saan. Madilim ang paligid. Tanging lampara ni Pedro lang ang naglalakad kasama namin. At habang tumatagal, napansin ko parang mas kumakapal ang dilim. Parang nilulunok na kami ng gubat. Maya-maya, narinig namin ang unang iyak. Hindi iyak ng tao, hindi rin iyak ng hayop. Isa siyang mahabang alulong na parang galing sa ilalim ng lupa. Huminto kami. Nagkatinginan. "Ano yun?" Tanong ni Ernesto, isa pa naming kasama. Pero bago pa siya makapagsalita uli, may gumalaw sa kanan naming puno. Isang babae. Nakaputi, mahaba ang buhok, basa na parang bagong lunod, at ang mga paa niya hindi sumasayad sa lupa. Mga apo. Doon ko unang nakita ang tinatawag ng mga matatandang White Lady. Hindi siya lumapit. Nakatayo lang siya. Nakatingin sa amin. Walang mukha. Parang usok na puti kung saan dapat nandoon ang kanyang mga mata at bibig. Ang lampara ni Pedro biglang namatay at doon na nagsimula ang lahat. Takbo kami, walang lingon-lingon. Pero habang tumatakbo kami, napansin ko hindi natatanggal sa gilid ng paningin ko ang babae. Kahit saan kami lumiko, nandun siya lumulutang sa pagitan ng mga puno. "Isko, bilisan mo!" Sigaw ni Pedro. Pero sa sobrang takot ko, nadapa ako. At nang tumingin ako pabalik, nakita ko siya. Nakalapit na. Halos ilang dipa na lang ang layo. Ang malamig niyang kamay, parang umaabot sa akin. Doon ko naramdaman ng grabeng lamig. Hindi lamig ng hangin. Lamig na parang hinihigop ang lakas ng loob mo. Halos hindi ako makagalaw. Pero may boses na narinig ako. Hindi ko alam kung saan galing. "Tumakbo ka, bata. Huwag kang lilingon." Kaya tumakbo ako.
Kahit nanginginig ang tuhod ko. Paglabas namin sa gubat, hingal na hingal kami. Wala na ang babae. Pero ang gabing iyon, hindi pala tapos. Dahil pagdating namin sa baryo ng Atimonan, napansin ng mga tao ang itsura namin. Pawis na pawis, putlang-putla, parang hinabol ng kamatayan. At may isa pang napansin ng mga matatanda. May marka ako sa braso. Mahabang gasgas na kulay itim, parang sinunog ng apoy pero malamig sa balat. Punintahan kami ng isang albularyo, si Aling Fidela. Sabi niya, hindi kayo basta nakita lang, may sumama sa inyo. At mula noon, nagsimula ang bangungot. Gabi-gabi nakikita ko ang babae sa panaginip ko. Nakaputi, nakangiti ngayon at dahan-dahang lumalapit. Hanggang isang gabi, nagising ako sa katok. 3 beses. Tok, tok, tok. Binuksan ko ang bintana. Wala naman. Pero nang humarap ako, nandun na siya, nakatayo sa kwarto ko, nakangiti, at ang mga mata niya, itinim na parang hukay. Doon ko lang naisip tumakbo kay Aling Fidela uli. Isa na lang ang paraan, sabi niya. Kailangan mong bumalik sa bahay na bato. Doon mo siya haharapin. Kung hindi, kukunin ka niya sa susunod na buwan. Mga apo, nag-ipon ako ng tapang. Isang gabi, mag-isa akong bumalik doon. May dalang kandila, bawang at rosaryo. Pag-intra ko sa bahay na yon, agad kong naramdaman ang bigat. Ang sahig, amoy lupa at dugo. Ang hangin malamig na parang nasa ilalim ng lupa. At doon ko siya nakita, sa gitna ng sala. Hindi na siya nakaputi. Itim na ang suot niya at mahaba ang mga kuko, parang matutulis na bakal. Bakit mo ako sinusundan? Tanong ko. Nanginginig ang boses ko. Hindi siya sumagot. Lumapit siya dahan-dahan habang ang mga mata niya ay nagliliyab ng apoy. Itinaas ko ang rosaryo at sumigaw ng dasal. Pero mga apo, natatawa lang siya. Isang halakhak na parang basag na kampana. At sa isang iglap, naglaho ang apoy ng kandila ko.
Wala na akong nagawa kundi tumakbo. Pero bago ako makalabas ng bahay, may kamay na humawak sa balikat ko. Lamig na parang nagyeyelo. Akala ko tapos na ang lahat. Pero may boses na biglang sumigaw mula sa dilim. "Lumayas ka! Hindi sa iyo ang batang ito!" At nakita ko, si Aling Hidela. Hawak niya ang isang bote ng langis. At nang ibuhos niya sa sahig, biglang nagliyab ang apoy. Ang babae, nagsisigaw, naglaho sa usok. Inilabas ako ni Aling Fidela at sabi niya, "Hindi siya tuluyang mawawala, pero hindi ka na niya makukuha kung hindi ka na muling babalik." At mula noon, hindi na ako bumalik sa bahay na yun. Pero hanggang ngayon, mga apo, minsan nakikita ko pa rin siya sa gilid ng mata ko, sa mga panaginip ko, minsan sa salamin, nakaputi, nakangiti, at naghihintay. Kaya mga apo, kapag dumaan kayo sa isang lumang bahay, huwag kayong tatawa-tawa. Magdasal kayo, magpaalam kayo, dahil hindi lahat ng bahay iniwan lang. May bantay, may nakatingin, at baka-baka kayo na ang susunod niyang tandaan.